Kambing. Guys, dito na naman tayo sa bundok, sa bundok. Binisita ko yung ating alagang kambing dito, guys. Malaki na yung, yung anak ng kambing, tapos buntis na naman yung nanay. Ayan, si nanay kambing, buntis na. Malaki na rin to.
Pan pa, hindi pa man.
Oh, si nanay kambing ay buntis na naman.
Mm-hmm. Hindi siya man siya.
Si Kuya Joe ang ating taga-alaga.
<laughs> Kumain ka na? Kain na? Kain na din ako.
May pupuntahan tayo ngayon na nagbebenta ng kambing, guys.
Oo.
Baka idagdag natin.
Mm-hmm.
Baka makuha natin isang inahin. Plano ko dito mga sampung inahin. O baka higit pa.
Yun talaga naman.
Ayun si Barako.
Paramihin natin.
Ayun si Barako galing kay Garabyag. Hmm. May mga alaga din ilang manok. Tanim, ganito ang buhay sa bundok. Yan si Inahing Kambing, si Nanay Kambing. Yan. Buntis yan, guys. Sana maging dalawa ang anak ulit. Tapos yung anak niya, dalaga na. Dumalaga na, babae. So, sa ngayon, tatatlo pa lang yung kambing natin. Dalawang babae, isang lalaki. Mamaya pupunta, may pupuntahan tayo, bibili tayo ng isa pang inahin kambing. Nadagdagan natin ang alaga. Oh, nagsabong na yung manok ni Kuya Joe.
Hindi naman tayo dalawa. Hindi natin sama-sama.
Texas ba yan, Kuya Joe? <laughs> Inahin nagsabong.
Lagi-lagi yan.
Mm.
Talaga naman mga manok nito.
Si Nanay Kambing.
Bako sa
Dito tayo sa kubo. May bubong na na yero.
picturean mo yon, Turo.
Hindi na, okay na yon.
Hindi na. Yan na lang inayin. Kaya,
Yan na, tumayo na si Nanay Kambing.
mm-mm. Buntis pa naman.
Ayan guys, nakabili na kami ni Kuya Joe ng isang inahing kambing. Nakabili namin sa halagang limang libo. Nadagdagan na itong alaga ni Kuya Joe. Umihi. <laughs> Buti kanina hindi umihi. Kinarga natin.
<laughs> Nabasa sana.
Kala ko nga kanina parang parang bumabasa yung puwet ko, baka umihi.
Mm.
Yan, dadali na ni Kuya Joe yan doon sa baba, sa area. At ako'y uuwi na.
Ah. Sige, sir.
Ako'y uuwi na. Sige Kuya Joe.
Okay.
Yan, pangatlong.
Dala-dala ko helmet eh.
Oo. Ayun, ang bago naming bili.